Good day everyone! Welcome sa ating Team Pinikpikan King Channel. At I'm out for my early morning walk. Andito ako sa isang open stadium. And kwentuhang OFW ulit tayo. Andito ako sa isang open stadium at may mga naglalaro ng nagpa-practice ng football. And early morning. Yeah, balik tayo sa kwentuhang OFW. Okay, nabanggit ko doon sa mga previous na kwentuhan na lumabas ako as tourist, na nanghiram ako sa aking auntie ng $500 na pang sabi niya, pinuput aside niya na pang libing niya kung mamamatay siya. And I used 350 to buy a return ticket. So may natitirang 150. So yun ang ginamit ko for pagdating ko doon. And it got to the point na around $75 na lang yata yung natitira and I still don't have work. So desperate na ako magkaroon ng work. So sabi nila, merong isang Pinay na Scottish ang asawa at ang anak nag-aaral sa isang international school. At babakasyon daw siya sa Pinas. So walang magmo-monitor sa mga math aside homework ng kanyang anak. So sabi nila, puntahan mo, baka pwede mong i-tutor yung anak niya sa math. Eh, out of desperation, kasi paubos na yung pera ko, pinatulan ko na. So pinuntahan ko. So sabi ng nanay, hindi naman mahirap yung mga homework. Basta tutukan mo lang yung math, tignan mo lang na tama yung mga sagot niya. Hayaan mo siya mag-compute, hayaan mo siya mag-solve ng mga math problems. Basta i-check mo na lang kung tama yung mga sagot. So, yun nga ang nangyari. So, I was supposed to be paid like $10 per tutorial session. So, yun ang nangyari. O, nagbakasyon sa Pinas yung nanay. So, I think every 5 o'clock or 4 o'clock in the afternoon, pinupuntahan ko yung bata and chinecheck ko. Ang problema, Waterloo ko ang math. Talagang bobo ako sa math. Sa college, take 2 ako sa algebra, take 2 ako <laughs> sa trigonometry, take 2 ako sa calculus. So, but then again, out of desperation, pinatulan ko na. Kailangan ko ng pera eh. So, ganun ang nangyari. Now, pagbalik nung nanay, <laughs> so punta ako doon ng mga around 4 o'clock. Hindi umiimik yung nanay, tinitignan yung notebook. Tapos sabi niya, chinecheck ko yung Homework niya, sabi niya. <laughs> Puro mali yung mga sagot. So, hiyang-hiya ako. Sabi ko sa kanya, "Ate, okay lang, maski wag mo na akong bayaran," sabi ko sa kanya. <laughs> Kasi mali talaga lahat yung mga sagot ng mga bata, lalo na yung mga sa akala ko, yun ang alam ko na tinuro ko, mali talaga. So sabi ko, "Ate, maski wag mo na akong bayaran." Sabi niya, "No, no, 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 I'm going to pay you." So, alam kong alam niya din na gipit ako sa pera, alam niya wala akong trabaho. And she was very kind and understanding. And I would always remember those instances na people would be so kind, so considerate because they know you are in need. And yun palagi ang iniisip ko pag ano, in favor to other people, you pay it forward, something like that, na yung mga ginawa ng mga ibang tao sa iyo na kabutihan, hindi mo man maibabalik sa kanila, yung ipasa mo sa ibang tao. Yun palagi ang mindset ko. Kasi maraming mga tao during my struggling years, maraming mga tao talaga ang who were kind enough to extend their help to me. So, yan ulit ang ating kwentuhang OFW. Magandang araw.